Simulan natin ang umaga na may laman ang sikmura. Kaya aking inuna ang paghigop ng sabaw para ang init sa katawan ay mangibabaw. Pansit ay kinutsara pagkat ako ay nagmamadali na. At dito nga inyong makikita, tray lang ang aking dala. At lungkot sa araw-araw na nadarama. Ay, mali. Pinaikot-ikot ang tray upang maranasan ang saya mo nung ako'y pinaikot-ikot mo.
Pinatawad ko kayo!
Ganda ng kabundukan aking nasilayan. Ngunit hindi ko mapuntahan pagkat ang trabaho'y laging nakahadlang. Kaya sa aking pagtatrabaho, pilit binabalikan at tanawin ang ganda ng mga bulubundukin. Sa katunayan, ilang beses ko itong sinulyapan.
Ay, aray ko ba't ang sakit? Ang ganda pero di makalabas.
Deal or no deal?
Deal!
Try natin pagsalitain. Ang dali lang. Huwag mo ko talikuran pag kinakausap kita. Magdadrive ako.
At dito nga ay tumulong ako magpaanak ng gatas.
Congratulations, it's a boy.
1 inch, Oo.
1 inch? 45 degree? Alright? And?
At pagkatapos ko silang turuan ng mga makabuluhang kaalaman, tayo ay bumalik na sa ating gawain. <laughs> Ngunit minsan merong hindi maiwasang bumalik sa ating isipan. Yun ay ang pagiging isip bata. Pilit mang pigilan, ngunit hindi maiwasan ng katawan. Kaya ito'y akin na lang hinayaan para ang oras ay lumipas ng paspas. At mamaya kanya-kanya ng takas.
Somebody call 911 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Dinadaan na lang sa kanta ang inip na nadarama pagkat sobrang nababagot na. Mabuti na lang may magandang tanawin na nakikita sa bintana. Kaya ang pagkabagot ay nawawala ng bahagya. At sa tuwing ang trabaho ay matatapos na, sipag ay biglang gumagana.